Sa kabila ng mga hamon na hinaharap sa sektor ng edukasyon, nangako si Vice President at Education Secretary Sara Duterte na isa sa mga tututukan ay ang kapakanan ng mga guro. Sa kanyang Basic Education Report twenty twenty-four, nangako ang kalihim na gagawan niya ng paraan para mabigyan ng mga guro ng teaching overload at overtime pay.
In the next budget cycle, DepEd will be proposing a budget that will enable us to grant overtime pay to our teachers.
Gagawa rin daw ng Calamity Fund para makapagbigay ng agarang assistance sa mga guro na apektado ng kalamidad. Maglalabas din daw ng department order para sa karagdagang budget para makakuha ng karagdagang staff ang mga paaralan nang mabawasan ang administrative tasks ng mga guro. Maliban sa teacher welfare, priority din ang interconnectivity sa mga paaralan. Base sa data ng ahensya, sixty-seven percent ng mga pampublikong paaralan ang may wifi, pero limitado lang ito sa mga faculty rooms.
We have initiated talks with Converge, P L D T, Globe, Starlink, and other internet providers with the aim of providing adequate internet access to both teachers and learners in our schools.
Magsiset up daw ng tinatawag na matatag portal, isang one-stop shop para sa digital learning resources na maaaring magamit ng mga estudyante. Nagpahayag naman si Pangulong Bongbong Marcos ng suporta sa mga reformang ipinapatupad ng DepEd. Naniniwala rin daw siya na dapat tutukan ng mga guro sa pagpapatupad ng mga reforma sa sektor ng edukasyon.
Teachers occupy the core of learning. They should be at the center of our great reform movement.
Ibinida naman ni V P Duterte ang ilang reforma na naipatupad na sa halos dalawang taong pamumuno sa ahensya. Nanguna sa listahan niya ang pag-decongest ng curriculum ng K to ten levels para mas matutukan ang pinakaimportanteng competencies. Binanggit niya rin ang Catch-Up Fridays kung saan tinututukan ang reading comprehension skills ng mga estudyante. Nitong nakaraang taon, sabi ni Duterte, mahigit tatlong libong bagong silid-aralan daw ang nagawa, habang may mahigit anim na libo pa na ongoing ang construction. Libo-libong repairs din daw ang natapos. Binanggit din ni Duterte ang pagsiset up ng Child Protection Hotline kung saan pwedeng magreport ang mga estudyante ng mga insidente ng pang-aabuso. Bagamat marami nang nagawa, aminado naman ang kalihim na malayo-layo pa ang kailangang tahakin para makita ang resulta ng mga reforma.
There is so much left to be done. Hindi ngayon ang oras magpahinga.
A C Nicholls, C N N Philippines.